Sa darating na March 15 hanggang 17 ay muling magkakatipon-tipon ang lahat ng mga pinakamagagaling na coffee farmer, barista at coffee lover sa MGBX Convention Hall ng Manila Marriott Hotel para sa Manila Coffee Festival 2024, kung saan isa sa mga pinakatampok ay sa Cafe Talks, ang diskusyon kung saan nga bang lugar sa Pilipinas matatagpuan ang tinatawag na Kapeng Barako. At bilang pakikiisa sa selebrasyong iyan, kung saan media partner ang ating programa, ating magiging panauhin sa ating kongmustahan ang isa sa mga magiging exhibitor at orihinal na may Kapeng Barako mula Alfonso Cavite, ang president at owner ng Nayong Kalikasan Coffee Farm na si Mr. George Salinas. Good morning, Sir George. Welcome back po sa Pro Pinoy.
Hello, good morning po sa inyo. Naku, long time no see, Kong Pichay.
Oo nga, George.
<laughs> Ang tagal nating hindi nagkita.
Oo. Hindi long time no see, long time no taste ng Barako Coffee nyo.
Ay,
Oo.
nako, doon sa Manila Coffee Festival, ang kape hindi mo lang iniinom, kinakain mo na.
Aba, bakit?
Interesting.
Yes, di-discuss ko mamaya yan.
May bago ka bang produkto na? May bago pa tayong produkto na kinakain yung kape?
Ay, opo. Pero bago yan, mag-report muna ako, di ba, the last na guesting ko, sabi natin, ang ating coffee importation ay 70%. Pero alam mo kung ang importation natin ngayon ng coffee ay 80% na. So, ibig sabihin, yes.
90, George. George, 90% na. Kasama na yung mga 3-in-1 coffee.
Tumaas.
Talaga, 90% na.
Oo, 90%.
Yun yung, nag-research nga ako dito, 80% lang na, ano, updated 9.
Oo. So,
So, ibig sabihin, mga 10% na lang ang sinusupply ng local demand, ng local farmers.
Tumaas.
alam mo, marami naman nagtatanim ng coffee.
Diba?
Isa lang ang ibig sabihin niyan, marami na talagang umiinom ng coffee.
Kape.
In other words, they prefer drinking coffee against siguro tea.
Yes po.
Kaya lumalaki yung ating inaangat sa ibang bansa. Kasi yung mga farmers naman natin, talagang nag-increase naman yung pagtatanim nila ng coffee.
Yes.
Like for example, si Mayor Diamante ng Tuburan, Cebu. When I visited him mga 6 months ago, ano lang siya, mga 60 hectares, ngayon 80 hectares na. So same with other planters, talagang lumalago yung plantation nila. Kaya lang hindi makakahabol sa demand ng Pilipinas.
Okay po yan sa lugar nila, pero kabaliktaran yata dito sa lugar namin. Kasi dahil malapit kami sa Tagaytay, eh nasa result ng pandemic, marami ang bumili ng mga farms. Kaya yung coffee farms namin nabawasan unti-unti. So nag-convert sa mga resort. So ganito nangyayari. So sa aming lugar, baliktad. Kumukonti ang ating mga coffee farms.
<laughs>
Yan.
<laughs>
So iba-iba rin ang ano, dahil nga malapit kami sa Tagaytay, di ba? So alam niyo naman ang Alfonso, ano na, kami na ang wedding capital of the Philippines dahil sa dami ng mga wedding venues dito.
Mhm.
At saka talagang ang mahal kasi ng mga lupa dyan eh.
Ay, opo.
Yung development kasi ng Tagaytay City ay talagang grabe. Kaya tumataas yung presyo ng lupa.
Lupa.
So kung mataas ang presyo ng lupa, eh, natitempt talaga yung mga farmers, yung mga farm owners na ibenta na lang kasi parang retirement na yon.
Mm.
Yes, tama po kayo kasi ang tataas na, yung ang kapitbahay kong resort dito eh, naging Airbnb na siya, 35,000 a day ang charge, pero pinupuntahan na.
A day.
<laughs> So, ganun ang
Wow. <chuckles>
Si George naman talagang bumili yan ng lupa dyan sa
nangyayari dito.
Para magtanim, mm.
Alfonso para mag-farming. Pero George, wag sana naman na makapag-isip ka na ibibenta yung
Ah, yes po, Kong.
Benta.
property mo para gawin ding resort.
<laughs>
Actually po hindi eh. Ang sabi ko nga, baka kami na lang ang matirang coffee farm dito. Pero pagdating sa agritourism, diyan na kami pumapasok kasi nag-o-offer na kami ng mga experiential farm tour na ikukwento ko mamaya.
Yan.
Pero bago yung sabi nyo, ano bang bago sa Manila Coffee Festival?
Ayun.
Yan.
So ngayon, nag-level up kami, nag-partner kami sa mga food experts. So kilala nyo, nakatikim ka na ba, Kong, ng Barako Empanada?
Empanada.
Barako Empanada.
Yes. Barako Empanada, ito yung kay Dingras.
George, huwag ka nang magtanong kung nakatikim na kami. Magpadala ka na lang ng sample para tikman
<laughs>
<laughs>
namin.
Oo.
Oh, patadala kita. Kasi ito yung kay Dingras Empanada, nag-partner kami with Dingras. So, ginamit nila yung aming Barako Coffee para incorporate sa bagong empanada flavor na Barako Empanada.
Wow.
Ganon din, meron din kaming Barako Sausage Sandwich.
Aba.
Oh, with ano naman to, partnership with Shepherd's Deli.
Anong lasa yan?
Nag-guest na rin sa'yo to.
Shepherd's Deli.
Oo, Shepherd's Deli kasi
Shepherd's Daily naman.
Mhm.
sausage naman yun sa kanya. Pero, nag-partner din kami kay Chef Ingrid Mijarito para sa Barako Cookies.
At saka Barako Chocolate Coated Beans. Yan. Yan ang ating mga ilo-launch ng mga product with the partners.
Mhm.
So meron na rin kaming Barako Tiramisu. Yan.
Barako Tiramisu.
Tiramisu.
Ito naman, ang gumawa naman ito, ano, Nicaraguan chef. Kaya the best pastry in the universe.
Alam mo, George, that's very unique, no?
Mm, iba.
Wala pa yan sa ibang bansa. Kaya dapat mag-mass produce kayo niyan and then try exporting that to other countries. Sabihin nila, eh, mga pastries, mga cakes, mahirap i-export yan.
Export.
Bakit tayo nag-i-import ng Sara Lee? Sara
Hmm.
Opo.
Lee, lalagay lang nila sa aluminum foil pagkatapos i-cover din ng aluminum foil and then eh, cakes yan. Eh, dapat yung shelf life ng cake, sandali lang.
Mm.
Oo.
Pero keep it refrigerated.
Yes po, tama kayo. Kaya kung keep refrigerated, meron kaming Barako Ice Cream by Hernan.
<laughs>
Yes, di ba? Barako Ice Cream naman yan.
Oh.
Balita ko, nandoon kayo sa ano, no, sa opening, patitikman namin kayo ng mga Barako products. Ito naman by Hernan.
Wala tayong lusot dito kay George eh.
Naisipan na lahat.
Lahat nandyan na eh.
Mhm.
Oo. At
Anyway, George, I'll be attending the
Manila Coffee Fest.
ay, yes.
Manila Coffee Fest. So, doon ko na lang titikman yan lahat.
Oo.
Mm.
O, ito pa huli, Barako Buko Pie.
Ah. Barako Buko Pie.
Buko pa. Hirap na.
<laughs>
Yes.
Wow, hindi ko ma-imagine yung buko at saka coffee combination.
So lahat ng mga food expert,
But anyway, tikman ko na rin yan.
ay, ang sarap po niyan. Kasi expert ni, <laughs> mas masarap. Kaya ito, lahat na to matitikman nyo sa Manila Coffee Festival. Yan ang aming offerings.
Mhm.
Yan.
Pero alam mo, George, ang maganda dito sa mga binalita mo, yung collaboration nyo with our, naging guest na namin din yung mga yan.
Partnerships.
So, mga pro-Pinoy idols yan.
Dingras.
Yung Dingras, eh, sa Dingras nga eh, may sinuggest ako na gumawa ka ng adobo empanada, menudo empanada.
Mm. Adobo. Meron.
So, gumawa na siya. I think it's bestseller. Ngayon, maganda naman yung naisip mo, coffee empanada.
Mhm. Shepherd's Deli rin, meron tayo.
Ay, oh, Barako sausage. <laughs>
Barako sausage.
Alam nyo, bakit namin ginagawa ito? Kasi gusto namin ano, i-increase yung demand para maging profitable yung mga coffee farms natin. Para kasi nagagamit yung mga coffee, especially ang Barako. Ha? Kasi the other day, may na-receive kami inquiry from abroad, from Indonesia, a coffee maker, coffee, ano siya, coffee branded na company, and they want us to export itong Liberica or Barako. So nagkataon wala na kami supply. <laughs> Yun ano, kaya
Yung Liberica kasi, limited lang yung ating supply ng Liberica eh. And I think we have to encourage farmers kasi popular yung Barako.
Barako.
I think we have to encourage our farmers to plant more Liberica.
Mm.
Ah, yes po, kaya dun sa sinabi nyo na we encourage, kasi yan din yung ating advocacy sa Coffee Heritage Project. Meron kaming program kasi sabi nga, we buy, we sell, we buy, and we create. Ano ibig sabihin nito? We sell our Barako seedlings for you to grow, then we buy your harvest. Kasi usually, problema ng ano yan eh, ng mga farmers. Paano pag ano na, pag nag-harvest na, sinong bibili? Kami na nang bibili.
Mm.
Pero ito matindi. We will help you create your own coffee brand.
Ayan.
Katulad ng Nayong Kalikasan brand.
Ayan.
So, kumpleto siya. From planting to marketing, we will help.
Alam mo, it's really inspiring, George, kasi hindi lang negosyo ang iniisip mo kung hindi yung social responsibility sa ating mga kababayan.
Husay.
Yung programa mo na yan, gusto mong tumulong sa mga farmers natin.
Mm.
Hayaan mo, papatawagan kita dyan ng 1,000 farmers para nang sa ganun, ubos yung seedlings mo.
<laughs> Ay sige po, kasi talagang ang aming Barako seedlings coming from the mother plant namin.
Maaalalayan.
At ito matindi, ang isa naming Barako plant ano dito ay galing pa sa Katigbak Farm, yung heirloom Barako nila. Kaya we also inviting people to visit our farm to take part dito sa aming experiential farm tour dahil meron na kaming ginagawa. At matitikman nyo itong mga Barako products namin sa farm.
Barako ice cream.
Ayan, George, yung farm mo ba, yung training program mo, did you register it with TESDA?
<laughs> Test.
Hindi pa po ongoing kasi ongoing yung aking proseso. Kasi nga alam nyo maraming ganap sa buhay. <laughs> Pero definitely we will register na sa TESDA, sa ATI.
<laughs> Busy.
Kasi nga ang advocacy natin eh hindi lang yung to preserve the coffee farms. Dapat maggawa tayo ng maraming coffee farms, especially Barako kasi yan ang in demand.
Totoo yan.
Mhm.
Imagine mo, tayo, nag-i-import tayo ng coffee. Sabihin na natin, 80% of the total demand ng Pilipinas, ini-import natin. Okay. Ang Vietnam, tinuruan natin magtanim ng coffee. Ngayon, ang Vietnam nag-e-export ng 2.4 billion US dollars of coffee.
Wow.
Mhm.
Ang laking tulong sa ekonomiya ng Vietnam yan. Eh, samantalang tayo, nag-aangkat tayo.
Di ba?
Kaya nga,
Minsan, the student is better than the teacher.
tama.
Natuto.
Kaya nga mas ano talagang ina-advocate namin na talagang magkaroon ng BARAKO Coffee Farm kasi ang Barako ang in demand ngayon. Yan ang talagang dapat na itanim para maging profitable ang farm.
Yung parang ang Barako yung tatak Pinoy, di ba?
Yes, correct po. Parang pro-Pinoy, pro-Barako.
Ayan.
Kaya, Barako.
Oh, maganda yon. Pro Pinoy, pro Barako.
Pro Pinoy, pro Barako.
Pero George, magpadala ka rito ng mga binanggit mo ng mga coffee na kinakain.
Sa Manila Coffee Fest <laughs>
Hindi. Bagay, Biyernes na eh.
Biyernes na, Biyernes na.
I see you on Friday, George.
Yes po, pagkatapos niyan, matitikman nyo pa rin yan. Magpapadala ko dyan ng
Okay. But
Okay.
mga food product.
anyway,
Para naman matikman ni Ma'am Joanna.
<laughs> Sa Friday.
isasama ko yan eh. But anyway, can you invite now our viewers and listeners na tangkilikin yung ating produkto?
Yes, see you there.
And then after that, you also invite them na meron tayong coffee festival.
Yes. So, ini-invite ko po kayo sa darating na Biyernes, March 15 to 17 at the Manila Coffee Festival. Ito po yung gathering ng pinakamalaking gathering ng mga coffee farmers all over the Philippines. At nandito yung best coffee in the world ng mga farmers. At yun din po, meron akong coffee talks dyan on the third day on the Barako Integrated Farm. At para doon sa mga interesado magtanim, yung mga interesado na kumita para sa pagtatanim ng Barako, just approach us. At yun din, tikman nyo ang ating mga bagong Barako products with our food expert partners. See you at the Manila Coffee Festival.
Okay. Try to invite din naman na tangkilikin yung mga produkto natin.
Opo, at saka ganun din po, ini-invite ko na tangkilikin nyo yung ating mga local products kasi dun sa Manila Coffee Festival, hindi lang mga coffee ang ibebenta doon. Marami ring mga ibang products na pwede nyong mabili na, ito pa pala ang mahalaga kasi ilo-launch na rin yung Cacao Alley. So makikita nyo rin yung mga ating mga tableya doon. Meron din taga Alfonso about Tableya, Tableya Batirol will also be there.
Sarap.
Diba? So kita-kita po tayo at suportahan nyo ang ating mga local products, especially ang Pro Pinoy na talagang tagapagtaguyod natin para maipromote ang ating mga Pinoy products. Pro Pinoy, Pro Barako.
Pro Barako.
Thank you, George. Good morning. Good morning, and thank you very much.
Good morning po.
Thank you po.
Once in a while, we'll call you and then para mai-promote natin talaga yung coffee. Ang sunod natin pag-usapan, yung mga seedlings na ginagawa nyo. I think dapat puntahan din natin yung director ng BPI para nang sa ganon ay Mai-promote din niya talaga yung Liberica na variety.
Sige po, mag-join kayo ng aming experiential farm tour. We'll schedule with you
Yan.
O, dadalawin kita doon, dadalawin kita.
para makita niyo talaga. Ah, sige po, Kong. Thank you.
Oh, kahit naman eh, meron kaming biggest loser dito, titikim pa rin ako.
Thank you po. Meron po dito. <laughs> Naku, pinarinig niyo po yung Barako Buko Pie. Naku, titikman niya ni ko.
Ay, nako, yan ang one of the best products.
Ah, sigurado yan. Pa isa-isang kagat.
Ah.
<laughs> Okay, George, thank you.
<laughs> Thank you, Sir George.
Thank you very much.
Okay, salamat po.
Oh. See you on Friday po. Ayan.
See you on Friday.
Nice.